Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Just in case meron kang mahal sa buhay or kahit kakilala na gustong makaparne sa Italia ng legal, mayroong isang option na maaari na gawin. Pwedeng mag-apply ng tinatawag na Visto Turistico or Tourist Visa para makapag-travel or makabisita din sa Italia. Just in case na napaibig na din sa Italia at ayaw nang bumalik doon sa kanyang country of origin, pwede ga na yung Visto Turistico or yung tourist visa ay i-convert into permit to stay or permesso di soggiorno? Ang sagot raga ay pwede. Pero hindi yan applicable para sa lahat. Kaya dapat maigi na aalamin natin mamaya kung sino-sino ga ang pwede na mag-convert ng kanilang tourist visa into permesso di soggiorno. Posible ga na yung isang holder ng tourist visa ay ma-hire sa isang trabaho at magkaroon ng work contract. Tapos, ang gagawin niya ay yung kanyang tourist visa ay i-convert niya or magre-request siya ng permesso di soggiorno per motivi di lavoro. Kung sakali din na mai-expire na yung tourist visa, yan ay pwedeng i-extend. Pero dapat na alamin natin kung ano-ano ga yung mga valid na reasons, yung mga motives, para na sa ganun ay malaman mo para ikaw ay mapayagan na yung iyong tourist visa ay mai-extend. Isa pang importanteng tanong, kapag kaga ikaw ay holder ng isang tourist visa, tapos ikaw ay nag-overstay sa Italia, and then ikaw ay nakontrol, nahuli ka ng mga authorities, ano ga ang maaaring maging consequences? Pati na rin yung iba-iba pang mga FAQs ay sasagutin din natin yan isa-isa. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply na bonus o kaya naman ay kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are para na sa gayon ay makapag-integrate ka at makapag-adapt ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gawin? Mag-subscribe ka sa aking channel. I-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all. Para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, pwede na ako ay subscribe mo diyan at sana ay ma-follow mo rin ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga.
Review muna tayo ng konti. Diga din sa vlog na are ay na-discuss na natin, na ipaliwanag na natin yung tungkol doon sa pagpaprocess ng tinatawag na lettera di invito, na kung saan ay kung ikaw ay mayroong mahal sa buhay na nandoon sa Pilipinas o kaya naman ay mga kaibigan, pwede na sila ay i-invite mo para sila ay makarating din sa Italia. Kapag ka ikaw ay nag-process niyan, ang ibibigay ay yung tourist visa. Kaya raga, kung halimbawa na hindi mo pa yan napapanood, I suggest na panoorin mo yan para malaman mo yung iba pang mga detalye. Pero take note ha, yan ay ina-applyan pa, yung pagkakaroon ng tourist visa. So ang mangyayari, si Italian Embassy ang magdi-decide kung ikaw ga ay bibigyan o hindi. Okay, sila ang magpapasya kung yung application mo ga para doon sa tourist visa ay aaprobahan ba nila o i-deny nila. Huwag iisipin na dahil ikaw ay nag-apply tapos ay na-submit mo lahat ng mga kailangan na documents at saka sa tingin mo ikaw ay qualified ay matik na na ikaw ay maaprobahan. Hindi ganun ha. Si Italian Embassy pa rin ang magdi-decide kung ikaw ga ay bibigyan, aaprobahan ka ga ng tourist visa o hindi. Ngayon ay i-assume na natin na ikaw ay naaprobahan na, ikaw ay nabigyan ng tourist visa. So nakarating ka sa Italia, ang hawak mo ay tourist visa. Ang Italian Embassy kapag ka nag-release ng tourist visa, ang duration niyan ay maximum na 3 months. Ngayon ay alamin natin kung ano ga yung mga options mo na pwede mong gawin. Just in case na napaibig ka na, gusto mo nang mag-stay din sa Italia. Pwede ga na mag-apply ng soggiorno at ikaw ay mabigyan yan. Gaya ng nabanggit natin kanina sa intro, pwede yang gawin pero hindi applicable sa lahat. As per Decreto Legge numero 286/98, ang tourist visa o yung visto turistico ay hindi pinapayagan na ma-convert into permesso di soggiorno. Pero mayroong exemption. Pinapayagan na yung isang holder ng visto turistico or tourist visa ay makapag-request ng permit to stay or permesso di soggiorno kung halimbawa na siya ay mayroong kamag-anak, mayroon siyang parente na naninirahan din sa Italia. Pero raga, wag mo na ma-excite ha. Pakinggan mo ng maigi are dahil importante na maunawaan mo ang information na are. Ang isang holder ng tourist visa ay papayagan na makapag-request or makapag-apply na magkaroon ng permit to stay or permesso di soggiorno kung siya ay mayroong kamag-anak na naninirahan din sa Italia at dapat yung kamag-anak na yon na magkakariko sa kanya para siya ay magkaroon ng permesso di soggiorno, dapat yon ay Italian citizen o kaya naman ay isang citizen sa isang bansa na kasama sa European Union. Ibig sabihin, kung halimbawa na ikaw ay holder ng tourist visa tapos yung kamag-anak mo na narito sa Italia, ang hawak lang nila ay permesso di soggiorno na normale o kaya naman ay yung permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo, hindi rin sila pwede. Hindi ka nila pwedeng ikariko para ikaw ay magkaroon ng permesso di soggiorno. Dahil nga ang kailangan ay Either na Italian citizen o kaya naman ay citizen ng isang bansa na kasama sa European Union. Kapag ka sinabi natin na kamag-anak, parente, mahal sa buhay na Italiano o kaya naman ay citizen ng isang bansa na kasama dito sa European Union, kailangan ay either na asawa, anak, magulang o kaya naman ay kapatid. Kaya dapat ay maging malinaw sa atin na hindi lahat ng kamag-anak ay pwede. Lalo na yung mga kaibigan, hindi yun po pwede. Hindi yun ikariko. Although, pwede yun na i-invite para makaparni sa Italia at magkaroon ng tourist visa. Pero yung mga binanggit lang natin kanina na asawa, anak, magulang, kapatid, sila yung pwedeng ikariko para magkaroon ng soggiorno. Tapos ay kailangan din na ma-meet yung requirements para doon sa pagpaprocess ng ricongiungimento familiare, kagaya ng parental relationship, sufficient na income or reddito, at saka dapat ay mayroong bahay na tinitirhan, maayos yung bahay na tinitirhan. Isa pa, kailangan na maunawaan natin maigi na hindi ibig sabihin na ikaw ay nag-apply para magkaroon ng permesso di soggiorno ay matik na na ikaw ay mabibigyan, dahil si Questura pa rin ang magdi-decide kung ikaw ga ay bibigyan o hindi ng permesso di soggiorno base doon sa isinabit mo na application. Sagutin din natin yung isa pa na importanteng tanong. Yung isa gang holder ng tourist visa ay pwedeng ma-hire sa isang trabaho at makapirma, magkaroon ng work contract. Tapos ang gagawin ay i-convert yung kanyang tourist visa into permesso di soggiorno per lavoro. Ang sagot raga ay hindi. Yan ay hindi posibleng gawin. Ang pwede laang ang opsyon ng isang holder ng tourist visa na magkaroon ng permesso di soggiorno na per motivi di lavoro, kailangan na magpaprocess siya noong Decreto Flussi, na kung saan yung kanyang papasukan na trabaho ay dapat kasama doon sa work sector na kasama doon sa Decreto Flussi. Just in case na ikaw ay mag-apply niyan at ikaw ay mabibigyan ng nulla osta, kailangan na uuwi ka muna tapos ay saka ka babalik din sa Italia para ikaw ay makapagpatuloy doon sa iyong trabaho at ikaw ay pwede na mag-apply ng permesso di soggiorno. Meron pang isang option, halimbawa na ikaw ay holder din ng tourist visa tapos na-expire na yan at ikaw ay nag-stay na din sa Italia, pwede ka rin na mag-apply nung tinatawag naman na sanatoria para ikaw ay magkaroon ng permesso di soggiorno. Pero unlike ng Decreto Flussi na every year ay merong nilalabas na Decreto Flussi, ang sanatoria yan ay from time to time lang sila naglalabas. Yung last nga na sanatoria ay noon pang 2020. At ngayon, 2023 na, marami pa din doon sa mga nag-apply, nag-process ng sanatoria ay hanggang ngayon ay naghihintay pa rin at wala pa rin, hindi pa rin nabibigyan ng permesso di soggiorno.
Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, 7 days a week, 24 hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Ngayon naman na pag-uusapan natin ay yung mga valid reasons kung saan ay yung isang holder ng tourist visa ay papayagan na ma-extend ang validity ng kanyang visa. Ang isang holder ng Schengen tourist visa na nandun sa Italia o kaya naman ay sa isang Schengen area ay pwede na mag-request na ma-extend yung kanyang tourist visa dahil sa tatlong valid reasons na are. Una ay yung tinatawag na forza maggiore or yung unexpected or uncontrollable event. Pangalawa ay yung humanitarian reasons at patatlo ay personal reasons. Dahil sa kahit na isa lang diyan sa tatlong yan na binanggit natin, yan ang dahilan mo kaya hindi ka makaalis ng European Union territory, yung iyong tourist visa ay pwedeng ma-extend. Ara yung example ng forza maggiore, na-cancel yung flight mo kaya hindi ka makaalis. O kaya naman ay na-risked yung flight mo kaya hindi ka rin makaalis dahil sa masamang panahon. Ari naman yung example ng humanitarian reasons. Halimbawa ay kaya hindi ka pa makapagbiyahe, hindi ka makaalis dahil nang nagkaroon ka ng malubhang sakit. O kaya naman baka ikaw ay nagka-COVID. O pure, meron kang mahal sa buhay na nandito sa Italia na nagkaroon ng malubhang sakit, hindi ka makaalis. O baka naman may namatay. So ikaw ay hindi rin makaalis, maaari na ma-extend yung iyong tourist visa. Kapag ka naman personal reason, halimbawa ay kaya ka nagpunta sa Italia ay dahil meron kang mahal sa buhay na susunduin dahil lang mayroong malubha na sakit. Tapos ay bago kayo umalis ay nagkasakit na naman, na-confine na naman doon sa ospital, so na-extend yung iyong pag-stay, kaya dapat din na ma-extend yung iyong tourist visa. Yan lang ay yung ilan sa mga examples, just in case na mayroong mga senaryo na iba diyan sa mga nabanggit, always na magko-consult sa isang immigration lawyer para alam yung magiging mga options mo pa. Ang extension ng validity ng tourist visa, yan ay ina-applyan sa Questura at sila rin ang magdi-decide, sila rin ang magbe-verify kung ikaw ga ay papayagan o hindi na yung iyong tourist visa ay may extend. Sagutin pa natin yung iba pa ng mga FAQs. Halimbawa, yung isang holder daw ng tourist visa ay hindi lahat na bisita yung kanyang mga kamag-anak doon sa loob ng 3 buwan kung saan ay valid yung kanyang tourist visa. Pwede ga na siya ay mag-request ng extension ng kanyang visa? Ang sagot raga, obviously ay hindi. Dahil hindi yan kasali doon sa valid reason kahit pa sabihin na yan ay personal reason. Isa pa na tanong, yung isang holder ng tourist visa na mayroong nakilala na isang babae o isang lalaki na kanyang nagustuhan, pwede ka siya na mag-request ng extension din ng tourist visa niya para sila ay lubos pa na magkakilala? Ang sagot din raga, mas obvious na hindi pwede. Pero just in case na kayo ay nagsama na at nagkaroon kayo ng contratto di convivenza, pwede na mag-apply ng tinatawag na permesso di soggiorno per convivenza di fatto. Paano naman kung halimbawa nagkaroon ng malubhang sakit? Pwede ka rin na i-extend ang tourist visa para makapagpagamot din sa Italia? Ang sagot raga ay pwede yang gawin. Sa katunayan ay hindi pwede na mag-deport ng isang tao, ng isang foreigner na kung saan ay mayroong malubhang sakit. At pagka nasa ganyan na situation, pwede na mag-chiede or mag-request, mag-apply ng permesso di soggiorno per cure mediche. Ang tipo ng permesso di soggiorno na yan ay valid habang ikaw ay nagpapagamot at pwede na yan ay ma-extend pa. E ano naman ang maaaring maging consequence kung halimbawa na yung tourist visa ay ma-expire na? Okay, ang mangyayari naman kung halimbawa na ikaw ay makontrol tapos ikaw ay wala ng valid na residence na permit din sa Italia, maaari na ikaw ay patawan ng parusa, pagbabayaran ka ng multa na mula 5,000 euros hanggang 10,000 euros. Eh ano naman ang mangyayari kung halimbawa na na-control ka tapos ay expired din ang iyong tourist visa, tapos ay pulis ang nakakontrol sa iyo, ang nakahuli sa iyo? Ang mangyayari ay ikaw ay i-expel, ikaw ay i-deport doon sa iyong country of origin. Tapos ang mangyayari pa ay mababan ka or hindi ka papayagan na pumasok dito sa Europa sa loob ng 3 taon. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Kung sakali na nandyan ka sa ganyan na situation, umaasa ako na Nakapagbigay ako sa iyo ng info para nalaman mo kung alin ga ang pwede at alin ang hindi pwede. Umaasa rin ako na kung sakali hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. Dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at mapusuan mo ang aking mga vlogs. At malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba, sa ating mga kababayan, lalo na doon sa alam mo na maaaring matulungan din ng information na laman ng vlog na are. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!